What's up, guys? It's me again, Peni, and welcome to Japan! So ayun na nga guys, andito na kami sa bahay. Kakatapos lang namin mag-file ng tax. At ayan, may share lang ulit akong information para sa inyo, sa mga hindi pa nagfa-file ng tax or nako-curious. Bali nga, this year, implemented na yung bagong rules sa pagpa-file ng tax na kapag yung dependent mo or yung pinapadalhan mo sa Pilipinas ay age 29 and below, tapos 70 and above, pwedeng padalhan mo lang siya ng dalawang lapad. At least, dalawang lapad, kahit isang beses lang sa loob ng isang taon, pwede na yung makonsidered as your dependent. Ayan, ganun lang. Basta yung age ha, tatandaan natin guys na 29 and below, tapos 70 and above yun. Kahit isang beses mo lang mapadalhan sa loob ng isang taon, pwede. Pero kapag yung padadalhan mo sa Pilipinas or yung dependent mo ay ang age ay 30 hanggang 69, ayan, 30 hanggang 69, kailangan mapadalhan mo siya ng minimum 38 lapad or 380,000 yen. So, para makonsidered mo siya as your dependent. So, yun lamang guys. Bye! Jane!